So yun guys, welcome sa ating panibagong vlog. Namiss ko kayo ah. Pasensya na guys, ngayon lang tayo nakapag-vlog kasi sobrang busy nating tao. And tayo ay isang empleyado lamang, kaya trabaho muna. So yan guys, uh, ngayong uh, araw, ngayong vlog pala natin eh pupunta tayo sa madalas namin kinakainan ng angkas ko. Ayun yung angkas ko. Okay ka naman. Ayun yung angkas ko. Ayan, um, may kinakainan kami sa Boso-Boso na pwede nyong ano, puntahan sa February. No, pwede kayong mag-date doon. Masarap pumunta doon ng hapon, ng gabi kasi malamig. And hindi siya masyadong malayo nga, 'di ba? So, ayun, gusto kong i-share sa inyo kung naghahanap kayo ng lugar na gusto nyong pag-datean ngayong February. So, eto, puntahan natin. Doon muna tayo, uh, punta muna tayo sa Boso-Boso and then magsisimba kami sa Antipolo. So, yun, tara guys, samahan nyo kami. So yun guys, ang daan natin eh pa, pa Marcos Highway tayo. And doon tayo dadaan. Siyempre, saan pa ba? Pero kung ano, kasi ganito yan guys, ang ugali talaga namin dalawa, kapag kakakain kami doon, magsisimba talaga muna kami sa Antipolo Cathedral. Tapos bumababa kami ng gate two para paahon naman kami ng ano, paboso-boso naman sa Shell. Eh kung magsisimba kasi kami muna, baka gabihin na guys. Uh, hindi namin masashare sa inyo yung magandang lugar, yung view habang kumakain kayo. And sayang naman. Uh, after na lang namin pumunta doon, tsaka na lang kami magsisimba. Okay lang naman siguro yun, no? Doon sa pupuntahan natin, ah, uh, dalawa yung kinakainan namin doon eh. Ah, uh, mamaya, hindi ko alam kung ano yung kakainan natin. Kung anong trip nitong kasama natin. Kasi dalawa yung kinakainan namin doon. Isang chicken inasal, yung parang ganon. Tapos isang parang may mga milk tea siya. Basta, samahan nyo na lang kami mamaya. Ganda gantong oras guys eh. Mga alas singko, parang mga golden hour. Kasi hindi na siya ganun kainit yung araw. Ang ganda ng pasok nung sinag ng araw dun sa pwesto na yon. Dun sa overlooking habang kumakain kayo. Pero dun sa mga, alam ko yung iba kasi ano eh, alam na yun eh. Lalo yung mga laging tambay ng Boso-Boso, Shell Boso-Boso. Pero kung hindi nyo pa alam, eto guys, share ko na sa inyo to. Sulit doon, sulit guys. Kaya binabalik-balikan namin ng girlfriend ko yun. Yung ano na yung kainan na yun. So yun guys, shoutout nga pala muna natin yung ang aking Mother Earth. Ang mahal nating Mother Earth. Siya ang nag-sponsor ng gas natin for today's video. Kaya shoutout natin siya. Dito na tayo sa Santolan.
Diretso lang tayo and then pagdating natin ng Ligaya, kakanan tayo syempre. Hindi naman pwedeng kumaliwa doon. Ano, isasalubungin mo lahat ng sasakyan doon. Ay, sarap talaga gumamit ng P C X. Shout out sa lahat na naka P C X. Para kang nakaupo sa sopa. Parang supang nilagyan ng gulong. Napaka-relax lang oh. Sa mga nagtatanong kaya nga pala may basahan dyan, tinamad lang ako mag <laughs> ilagay doon sa U-box. Inipit ko na lang dyan yung basahan ko. Jollibee and then kanan, kanan tayo. Hindi naman tayo pwedeng kumaliwa dito. Anong gusto mo? Salubungin natin lahat ng sasakyan dyan. Ano ka ba? Loko-loko. Ayan o. Kanan tayo dito. Ayan. Retso lang. Uy, pera usog. Walang traffic. Masarap pala ganitong oras eh, no? Alas singko.
サングラス越し
Dito na tayo sa S M Masinag. Diretso lang tayo. Para papunta tayong Boso-Boso. Tong kanan, pa Antipolo. Pero diretso tayo. Nung last time kasi na kumain kami dito, ano eh, parang medyo padilim na siya. Pero inabutan namin na maliwanag pa lang. Kaya maganda. Ah, ang sarap i-share sa inyo. Ilang beses na kami kumain dito guys. Lagi-lagi kami dito kumakain. Kaya gusto ko rin i-share sa inyo yung masarap na pagkain at saka yung magandang lugar. Ah, halimbawa, pagod kayo sa trabaho, ah, ganun. Gusto niyo na mag-relax, kahit solo nyo lang, wala kayong ka-date. Kayo, pwede kayo doon. Puntahan nyo lang. Ah, sarap talaga magmotor. Nakaka-relax. Woo!
プラチナ色の海、渋滞の中あなたは街へ帰る。背中を向けたままクーペを見送るの。
So yun guys, andito na tayo sa gate two. Gate two, ito yung overpass na nakikita nyo na yan. Yung tapat niya na papasok, gate two tawag nila dyan eh. Uh, pag pumasok kayo dyan, dire-diretso, uh, ang tumbok nyo niyan, parang gasolinahan siya. Pa Antipolo. Pwede kayo mag-shortcut dyan papuntang Antipolo Cathedral. Pero kung nakabike kayo, mga siklistang nanonood nito, uh, mapapasubo kayo dyan sa daan na yan, ito. Yung pakanan na yan, yan. Pagpasok natin dyan mamaya, yan. Yan. Ano yan? Ahon. Uh, wala siyang recover. <laughs> Dire-diretso lang. Yan, Inarawan. I love Inarawan. Yan. Pag nakita nyo na tong crossing na yan, yan, Inarawan na yan, yan, Inarawan. May simbahan sa likodan yan, sa taas. So, may malawak na kalsada.
恋に向かない人はいるのかしら。心は二度と戻らないものだから、行かないでよなんてとても言えなかった。 My true love 手間を使い果たした輝きは続かないの。いつも同じ人には It's too late 恋にも割り当てがある。焦ると早く終わるわ。真夏の海辺で別れてゆくなんて涙も出せない。パンプスを手に国道を歩き出す。真昼の暑さアスファルトに残して、それは今も胸に落とす愛のように。 My true love 真剣に愛したから忘れるわきっと私。一つ。
Didikit ko dun sa bago kong card, puno na yun eh. Para may ano ko na.
Ito, sir. Bati ka, sir. Kung gusto mo. Bati ka, sir.
Bye! Anong pangalan to?
TripMoto.
TripMoto.
Yes, sir. Thank you, sir.
Ah, thank you.
So, ayan, guys. Um, dito ako sa labas. Ayan. Ayan yung itsura ng labas. Tapos ito yung Shell Boso-Boso, tambayan ng mga, syempre, mga nagmumotor. Tsaka mga nagbabike yan. Tambayan yan. So, eto. Grabe naman yan. So, ito, i-share ko sa inyo kung bakit ito yung gusto namin kainan. Tingnan mo yung view. Papasok ako sa loob. Yan. Kasi overlooking dito habang kumakain ka. Kaso, lumubog na yung araw. Hindi na natin inabutan. So, dito lang kami. Inaantay lang namin yung order namin. And kasama natin. Ikaw, sino babatiin mo?
Shoutout sa maganda kong mama.
Yo! Shoutout daw sa maganda niyang mama. So, yun nga. No. Antay lang namin yung order namin. And then, yan, kakain na kami. So, yun guys, ito, dumating na yung order namin. Sa akin, Thai part, sa kanya daw liempo. Ito yan. Yan. Liempo, ay, Thai part sa akin. Tapos, ah, liempo yung kanya. Ang lasa nito, parang kumakain din talaga sa Mang Inasal. Ganun yung lasa. Kung ano yung lasa sa Mang Inasal, ganun din yung lasa dito. Kaya, sulit na sulit talaga kumain dito. So, ayan. Habang kumakain ka, ganito. Yan, overlooking, di ba? Ganyan. Ayan. Kain na kami. Tara. So, ayan guys, kumakain pa rin kami. Kaso nga lang dito, ang challenge dito, diba isa-serve nila yung pagkain na mainit. So, sobrang lamig ng pwesto nyo, ng pagkaka-overlooking nyo. Ang bilis lumamig ng pagkain. <laughs> Kaya mabilis dapat kayong kumain. You know? By the way, yung in-order ko nga pala is Thai part. Nabusog na ako. Um, one hundred ten, one hundred ten ata tong sa akin. Tapos yung sa kanya, one hundred, one hundred pesos lang ang um, liempo. Sulit, sulit siya. Tapos meron pa kayong unli na chicken oil. Tapos meron kayong, hindi, hindi to unli, alam ko eh. <laughs> Nestea, yun. Talagang sulit. Tapos sulit pa yung view. Ayan. So ayan, kain muna kami. Tapusin lang namin, tapos update ko kayo. So ayan guys, yan. Ang ano, dito ako ngayon, andito tayo sa harap. Ito yung mga menu nila.
Kung maramihan kayo, ito pwede sa inyo to. Ayun o. Anim na rice, anim na iced tea. Yan. Si Kuya nga pala yung chef natin sa baba. Yan. Si Kuya. Yan. Tapos si Ma'am yun nagbabantay dito sa, ano, sa harapan dito. Ganyan guys, oh. Yung presyo niya, ang mura, saktong-sakto lang. Diba? Ayun yung Thai pala sa akin, one hundred ten lang. Tapos yung sa girlfriend ko, liempo, one hundred lang. So, yun. So, yun oh, lalabas ka dito. Yun, ang lakas ng hangin. <laughs> Ayan, ito na siya. Yun, ubos na yung pagkain namin. May mga kapitbahay natin. Dito din meron. So, ayan. Tapos na kami kumain. Tapos, update ko na lang kayo. So, ito yung kasama natin, giniginaw na dito. <laughs> Giniginaw na siya. <laughs> So, ayan. Dito pa rin kami. Sabi ko sa inyo, sulit to eh. Labas tayo. Ayan. Ito pa yung mga ibang kainan, bilihan. Ito, mga pasalubong. Ayan. Ito, mga parang mga kape, soy, soyo, soya. Ayan. So, ito yung binibilang ko pang isa. Ito yung isang kinakainan namin. Ito yung nag-o-offer ng mga ano, milk tea, mga ganon. Ito, tambayan. Hindi ko na binidyo, baka mamaya meron tong ano. Hindi legal. Joke lang. So, ayan, dito kami. Ayan. Ito kami kumain. Ayan. Ayan. Kauhupa lang ng tao. Sakto yung kain namin, walang masyadong customer. So ayan guys, ito. Papunta na tayo ng simbahan. Ang gaganda ng motor dito, grabe. Ayan o. Ang gaganda ng motor nila. Wow. Mga talagang masarap tumambay kung mga naka big bike ka talaga. Pero kahit anong motor mo, masarap talaga tumambay. Ayan. Ito yung Shell Boso-Boso. So ngayon, papunta na kami ng Antipolo Cathedral. Magsisimba na kami. Kasi today is Sunday. Yan, magsi six thirty na. Magsi six thirty na. And nabusog kami dyan, oh, sa Chicken Inasal Lechon House. Yan, dyan. Tapos yan, sa Gray Street, yan. Sarap din kumain dyan. Yan. Ito yung overlooking na tambayan. Ngayon, oh. Diba? Ganyan lang. Yung alikabok, ba? Yee, grabe yung alikabok, oh. Tapos pagdating dito, putik-putik ano. Ay, talaga naman. Eh, grabe yung alikabok. Thank you. So ayan guys, nandito na tayo ulit sa tinuturo ko sa inyong gate two dito sa kabila. Ang gagawin natin, doon sa may paglampas natin ng overpass, uh, may U-turn doon. So mag-U-turn tayo para makapunta tayo dito.
Yan, dito, may U-turn dito. Yan, dito. Yan. Tapos ikot tayo dito, pabalik tayo dito. U-turn to. U-turn. Okay. Yan, ito. Itong Jollibee na to, pag nakita nyo yan, pasok kayo dito. Yan. Tapos, dire-diretso na to, paahon na. Ito pa, para siyang palengke. Itong papasukan nyo na to. Pero dire-diretso lang to, wala kayong lilikuan dito. Hanggang sa umabot kayo dun sa parang malubak na kalsada. Pag, pag may nadaanan kayo malubak na kalsada, ibig sabihin malapit na kayo dun sa pinakadaanan. Parang pinaka main road. Parang pakaliwa pa Antipolo Cathedral. Pa Robinson doon sa side. Nasabi ko malubak oh. Ayun oh. Ang lubak, di ba? Ayun oh. Grabe yung lubak. <laughs> Ayun oh. Nakikita nyo nagbi-build na ng traffic dito kasi parang yung taas na yun ayun na yung main road. Maigsi lang siya, di ba? Yan. Tapos kakaliwa tayo. Kakaliwa tayo. Ano nga ba yung ano na ito? Gasolinahan. Gasolinahan to guys eh. Ayun oh. Victory Oil. Ang labas nyo dito sa Victory Oil. Ayan, seven eleven. Ayun oh, Servico. Ayan. Tapos ito na yung pababa. Robinson na tayo. Ayan, so guys, nandito na tayo sa Antipolo Cathedral. Ayan. Ayan, pababa na tayo. Tapos, kakaliwa tayo, lusot tayo doon sa likod ng ganyan. Ayun, diretso pa rin sila. Sige, tira! Sige! Ang mga siklista. Oh. Ayan. Ito, papasok na tayo guys ng simbahan. Kaliwa tayo. Sakto, umpisa na yung ano, misa. Ang daming tao. <laughs> Nakakatuwa. Ang dami nagsisimba.
Kaliwa yung parking, sir, ha? Dulo.
Okay sir, thank you. Ayan. Dito na tayo.
Of anxieties.
Simba lang muna kami guys.
An unmarried man is anxious about the things of
Sa tulong ng mahal na Birhen ng Antipolo.
So yun guys, katatapos lang namin magsimba. Ayan. Pauwi na kami. So ayan guys, pauwi na tayo, nakapagsimba na tayo, and yun. Maraming maraming salamat sa umabot sa part ng vlog na to. Maraming maraming salamat sa suporta. And yun lang, ito yung trip natin ngayong araw. Maraming maraming salamat. Ito nga pala si TripMoto. Trip mo to, trip natin to.